Magandang hapon po mga kalaki, alas dos na po ng hapon ngayon pong October twenty-eight at ito na po ang mga four-digit lucky numbers sa mga may gusto po dyan na mga four-digit lucky numbers na tumataya dyan sa abroad at Pilipinas mga kalaki at national. Ito po ang magandang mga tips mga kalaki, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Pilipinas one two nine eight, India three zero six nine, Philippines one five three six, Australia seven two four four, Mexico eight one three seven, Canada one nine five five, Greece two one three eight, Israel seven nine six two, Las Vegas two four three zero, Saudi one six eight seven, Japan two two four four, Italy seven two one eight, Germany four nine two six, Korea one two five seven, Dubai three one zero eight, Malaysia zero nine two six, ano to? Taiwan seven one four five, Thailand one three three six, Texas two one zero four, China eight two nine nine, Singapore one two seven three, Hong Kong five six four seven at sa Sweden seven eight seven three. Ayan po mga kalaki ang ating mga four-digit lucky numbers. Pwede nyo po i-rumble kung gusto nyo ha, at alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At gusto ko bago matapos ang October, maranasan nung manalo. Good luck!